Hi guys! It's me again, Centi Aglaben, ang inyong katsukaran, kachikahan at kachismisan. Hello po! Ayan. Shoutout nga pala po dun sa mga tao na bumati sa akin at yung mga nag-comment sa akin. Hello po dun sa mga previous vlog ko. Hello, maraming pong salamat sa inyong pagpapanood, pag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat. At dun sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, it's me, Centi Aglaben, at your service. Yan. Nga pala, dun kay, uh, dun sa mga, anong tawag? <laughs> Hindi, kasi ganito yung scenario.
Oh no!
Nakapila ako sa A T M machine, tapos may, you know, may mga nakakilala sa akin. Na-notice nila ako kasi the day, nung nag-vlog ako na lang last time, tapos, di ba, na-upload ko, and then, kinabukasan nun, nagpunta ako ng bayan, tapos nag-withdraw ko. So, may naka-notice sa akin. Hello po sa'yo. Hindi po ako suplada. So, kaya lang, nagulat ako. Nagulat ako doon sa reaction mo. Sa reaction nyo, yan.
Oh no!
Sa reaction nyo kasi hindi ko rin alam kung ano yung sasabihin ko. Actually, hindi ko alam yung mararamdaman ko kung matutuwa ba ako, maaasar o ano.
Oh yes, Daddy.
Yung feeling na ganun, alam mo. Kasi first time, ay, kasi first time ko. <laughs> Nakakaloka. Pero, hello, hello po. Hi! Ayan. So, sa ngayon po, um, mag-real talk tayo. Oo. Pag-usapan natin yung mga bagay-bagay na mga hindi, alam mo yon, hindi masyadong napapansin sa lipunan ng sa lipunan. Pero, kailangan nating pag-usapan. So, ito po kasi, um, comment ko or opinion ko. And then, pwede rin kayo mag-comment. So, just, you know, doon sa comment box. So, comment kayo doon.
Oh yeah!
Walang problema. At saka yung, kung ano yung mga gusto nyo topic na pag-usapan pa natin sa ibang episode, pwede pa rin naman. Wala namang problema. Pero sa ngayon po, kasi ito, lima po to. Oo, ayan, lima siya.
Oh no!
Ayan. Lima po siya. Kasi galing to sa, itong mga topic na to, galing sa mga uh, kaibigan. Yan. Pero, tatlo lang po yung kukunin ko sa ngayon. Mm-hmm. Yan. So, guys, walang personalan na. Ito yung sariling opinion ko. Kung gusto nyong um, mag-comment, wala rin problema.
Oh yes, Daddy.
Huwag kayong magagalit sa akin. Hmm. Ah, sige. Umpisahan natin.
Ah, may mga babaeng losyang. Hmm. Actually, relate ako dito. Mm. Ah, dun sa mga babaeng losyang, naiintindihan ko na yung iba kasi marami silang anak, diba? So, tapos marami silang ginagawa. Kaya ayun, nalolosyang sila. Pero sa akin kasi, bilang isang babae, kahit na may anak ka or may marami kang ginagawa, siguro pwede namang ayusin mo yung sarili mo, no? Hindi naman sinabi na ano eh, na pag hindi ka na magiging losyang, so dapat sobrang ganda mo, kailangan naka-makeup ka lagi, ang kilay, ang lipstick, ang blush, at hindi naman po ganun. So, siguro okay na po yung ano, um, magsuot ka lang ng maayos na damit, yan, tali mo yung buhok mo, yan, yung, yung mga ano, kasi, kasi babae tayo, di ba? So, dapat maganda pa rin. So, hindi porke na dati kasi, um, wala kang anak, hindi ka masyadong busy, napakaganda mo.
Oh yes, Daddy!
Wow, napakaganda. Ang ganda-ganda mo. Tapos ngayon, di ba ganun na lang? <laughs> Oh my God. Dapat hindi ganun. Kahit may anak ka na, dapat ano, um, ano pa rin, yung maayos ka pa rin. Di ba? Akin lang ha, advice lang dun sa mga, lalo na dun sa mga nanay na may anak na dyan. So, ayos-ayos ng sarili. Pagdating sa pagkain, medyo, alam kong maraming kakainan, pero medyo, alam mo na, control-control. Wow! <laughs> Ang lakas ng loob ko. Ako, hindi ako mapag-control sa pagkain. <laughs> Actually, aminado ako, malakas akong kumain. Oo. Kaya nga obvious ba? O, tinan. Ayan, yan yung resulta ng grabe, no? <laughs> Pero, nag-aano na, nagda-diet na ako ngayon. Mm-mm. Kahapon lang nag-start. <laughs> Actually, kahit quarantine, di ko alam ba't gano'n, lalo to, ano yata, lalo yata akong bumigat. Oo, ayan. Mamiminin mo, ikaw, bumigat ka rin, hindi ba?
No, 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 no.
Pagkatapos ng quarantine, sikat na sikat na ulit yung mga mall. Bakit? Hindi dahil sa na mismo pumunta doon, dahil bibili ka ng damit. Kasi masikip na yung mga damit mo. Ayan, di ba? Ayan, basta doon nga pala sa mga girls din. Basta doon sa mga girls, doon sa mga mag-aasawa pa lang, mga may asawa na. So, ayan. Basta lagi lang kayong mag-aayos. No? Ayusin niyo lang yung sarili niyo. Huwag lang kayo magpapakalosya. Yun lang. Kasi ako, single mom ako, dalawa rin yung anak ko, pero nag-aayos ako kahit papaano. Hindi naman, hindi nga lang ganun kaayos, hindi nga lang ganun kaganda.
Ah, nag-aayos pa rin ako. Ayan, oo. Bigyan mo ng time yung sarili mo. Siguro kahit mga five minutes lang na magsuklay-suklay ka, magpolvo ka, yan, yung mukhang fresh ka pa rin, okay na siguro yun. Tapos magsusuot ka rin ng damit. Medyo maayos-ayos. Huwag naman yung lalabas ka ng bahay, butas-butas, ganun ba? Kasi nagre-reflect din yun dun sa ano mo, sa jowa mo or dun sa asawa mo.
Oh yes, Daddy.
Sabihin mo, grabe!
No, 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 no.
Alam mo, nagkaasawa lang siya, ganun na yung itsura niya. Samantalang dati, hindi siya ganun, di ba? Ang pangit, di ba? Pangit ng ganun. So, huwag naman ganun. Uh, hulaan ka ng ganun, di ba? So, ayun lang. Ayos-ayos para wala nang lashes. Lahat tayo. Pretty! Yan. So, eto, yung isa, eh, ito kasing isang to, galing to sa isang malapit na kaibigan sa akin. So, alam naman daw niya yung sagot, pero gusto niya marinig yung opinion sa, ng ibang tao. So, malapit ka sa akin, tingin mo sa akin, ibang tao, ganun.
Oh no!
Trust. Ayan. Sabi niya, obligado po ba na yung mga anak or merong isang anak na maging breadwinner kahit na hindi naman siya nakapagtapos ng pag-aaral? Ayan. Actually, para sa akin, iba po, ah, depende sa sitwasyon. Ah, depende sa sitwasyon. So, siguro kung yung family mo, as in yung nanay mo, yung tatay mo, as in alam mong walang kakayahan at alam mo rin naman sa sarili mo na ikaw kaya mo. So, bakit hindi, di ba? Hindi ka naman inuobliga, pero ikaw bilang isang tao, bilang isang anak na nakikita mo yung sitwasyon, eh, syempre, kikilos ka, di ba? Sino bang anak ang may ayaw na makita ang nanay mo at ang tatay mo, mga kapatid mo na kumakain ng tatlong beses sa isang araw, di ba? Ganon, na yung kapatid mo mag-aaral. Kung ikaw rin lang naman na ang may kakayahan na gawin yun, bakit hindi, di ba?
Oh yes, Daddy.
Ayun. Pero depende pa rin yun sa'yo. Meron lang naman kasi, yung iba naman kasi yung scenario nila is, kaya naman ng nanay at ng tatay, kaya lang, so dahil sa si anak gumagawa ng paraan, nagagawa, gano'n yun, nag, um, siya na yung as in breadwinner. So, ginagawa naman nila is, hindi na sila nagtatrabaho, as in umaasa na lang kay Junakis. Oo, meron naman ganun. Pero, bakit hindi mo kaya kausapin or ayun, mag-open forum kayong family, yun. Bakit ganito? Bakit kasi may mga ra-, marami kang tanong sa sarili mo na hindi mo masasagot. So, kahit ako hindi ko yung masasagot. Oo, kasi hindi naman ako yung nanay mo tsaka yung tatay mo, di ba?
Oh yes, Daddy.
So, mas maganda na kausapin mo sila. Oo, para alam mo yun, magkaintindihan kayo dahil ang lahat ng bagay nadadaan sa magandang usapan. O, di ba?
<laughs> Ayan, nagdadamay sa lahat ng ganung usapan. So, kausapin mo sila para magkaintindihan kayo. Tsaka baka naman feeling mo lang na ikaw nagbibigay ng lahat, pero nagbibigay din sila, yung iba. So, hindi mo lang nararamdaman kasi, um, nahihirapan ka na nga.
Oh yes, Daddy.
So, tapos ayun, nahihirapan ka pero pinipilit mo pa rin maibigay yung ano, yung kailangan nila. So, kaya feeling mo, ikaw na lang yung nagbibigay. So, sometimes, minsan isipin mo, ano nga ba yung naibigay din ng iba kong kapatid? Ganon. Nanay ko ba, nag-produce din ba ng kanin kagabi? Nagsaing din ba siya? Ganon. Ano ba, ah, yung nagtrabaho din ba siya? Ganon, para sa amin, ganon. Isipin mo rin yun. Gumagawa din ba siya ng paraan, di ba? Lahat naman tayo, pag about sa family, ganyan, tulong-tulong tayong lahat.
Oh yes, Daddy.
Ganon. Pero, ayun, opinion ka lang yun. Huwag kang o-open, pero kausapin mo sila. Yan yan. Mag-usap kayong lahat. Diba? Diyos. <laughs> Ayan, ang pangit ng tawa ko. <laughs> Um, okay na ba yan? So, ayan. Ito naman yung isa pa. So, yung pangatlo, yung maagang pag-aasawa at pagkakaroon ng pamilya at ng anak.
Oh no!
Actually, sa panahon ngayon, yes, napakaraming ganyan na nag-aasawa na, nagkakaanak, nagkakapamilya na. Kasi sila yung mga, ano na, hindi nila napag-iisipan ng ayos, no? Yung mga bagay-bagay. Kasi mga kabataan ngayon, yung mga kabataan, <laughs> choose, no? Feeling ko naman bata pa ako. Feeling ko lang, di ba? Ayun. Hindi, marami kasing kabataan ngayon na ano, yung, um, padalos-dalos sila. So, yung mga ano ngayon, mga generation ngayon, mga new generation ngayon, so para silang ano, mga masyado silang aggressive, ganyan.
Oh no!
Mas more on sila na yung action kagad, hindi sila ano, hindi sila nag-iisip. So, hindi nila naiisip kung ano yung mga papasukin nilang bagay, kung ano, eto ba, pag pinasok ba to, anong mangyayari, di ba? Walang ganon. So, ang nangyayari ngayon is, uh, ayun, nagmaka, nag-aasawa sila maaga at magkakaanak sila maaga.
Oh no!
Tapos, ang sinisisi ay yung magulang. Yan. Sinasabi nila na kasalanan daw ng magulang. Para sa akin, hindi naman siguro, may side na may pagkukulang yung magulang, pero hindi talaga kasalanan ng magulang. Kasi may mga bata na matitigas din talaga yung ulo at hindi nag-iisip. Pero may mga tao o mga bata na nag, kahit bata pa lang sila, nag-iisip sila.
Oh yes, Daddy.
Oo, yan.
Kasi, sa ngayon kasi, yung mga kabataan sa ngayon ha, um, ang naisip lang nila is yung mga panandaliang kaligayahan. Ah, di ba? May ganun ka na. Hindi, totoo yun. Real talk, di ba? Um, ang naiisip lang kasi nila is, ah, masaya ako ngayon sa ganito. So, hindi nila alam yung resulta ng after nung saya, ano yung pwedeng mangyari. Di ba? Ayun. Tapos, kasi yung ibang mga magulang ngayon naman is, ano, um, medyo maluluag sila. Mm-mm. Pero may mga kabataan pa rin na dahil sa yung galing sila sa ganito, sa hirap. So, nakikita na nila kung ano yung reality. Ay, English yun. Ano ba yan? Yung reality ng life. Ganun. So, ano, uh, kaya ayun, hindi ni-, hindi sila, nag-iisip sila, hindi sila aggressive. Actually, meron akong kakilala. So, twenty, twenty-five? twenty-five na siya ngayon. So, hanggang ngayon, wala pa rin siyang jowa. <laughs> Shout out sa'yo. Alam mo na kung sino ka. Wala pa siyang jowa hanggang ngayon. Wala. Actually, madalas siya. Um, may mga nagpaparamdam. Pinaasa lang siya.
<laughs> No, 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 no.
Pero, kumbaga, nilandi lang siya pero hindi naman siya tinutukan.
<laughs>
May ganong senaryo, promise. Oh, totoo yun. So, nangangamba siya na baka hindi na daw siya makapag-asawa. Neng, habang may buhay, may pag-asa. Wow. Sa mga kabataan ngayon, sana, ano, lahat ng bagay, bago ka magdesisyon, pag-isipan mo maigi. Tapos, ano, wag ka mun, wag kagad na bright side yung titingnan mo or yung positive area. Ang tingnan mo kagad is yung negative. Kasi kung puro positive yung titingnan mo, go ka ng go dyan. So, pero kung titingnan mo is negative, wag naman masyadong nega ha.
Really, nigga?
Na, ay, pag ginawa ko ba to, ano yung posible mangyari? Ay, kung pag ginawa ko to, mabuntis ako. So, pag nabuntis ako, paano na yan?
<laughs> No, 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 no.
Sino yung pag-aalaga ng bata? Ako! So, Diyos ko po, saan ako kukuha ng ipapakain?
<laughs>
Wala akong trabaho kay nanay, si nanay, kay tatay. Nanay mo, yung tatay mo, wala rin pakain sa inyo, di ba? Alam mo yun? So, yung mga bagay na yun, dapat pag-isipan mo yan.
Oh, yes, Daddy.
Parang overreaction ko. Hindi. Pero totoo yun, di ba? Dapat pinag-iisipan yung mga ganang bagay. Yan. Kaya ako sa inyo lahat. Actually, hindi lang para sa mga kabataan yun. Para din sa mga tao ngayon yan. Lahat ng tao, para sa ating lahat. Ang lahat ng bagay po, pag-isipan po natin bago po natin pa pasukin, di ba? Yung mga, kasi para iwas tayo dun sa pagkakamali. Actually, hindi naman ako perfect na tao. Marami rin akong pagkakamali, pero pilit kong, ah, iayos yung mga bagay-bagay sa buhay ko na alam kong, alam mo yon, Nagkamali ako. Kung pwede ko nga lang ibalik, pero ang nakaraan, hindi naman din pwede. Pero okay na rin kasi siguro kung naibalik ko, siguro wala ako sa harapan nyo ngayon at nagbablog. Alam mo yun. <laughs> Dapat pasalamat ka na lang sa mga blessing na dumarating din sa'yo. So sa ngayon, yun lang po muna ang ating pag-uusapan. Sana nag-enjoy kayo. Sana ano, tapos, uh, yung kung meron kayong mga comments, sige comment lang kayo. Tapos kung meron kayong mga topic na gusto natin pag-usapan or gusto niyo pag-usapan, pag-usapan natin yan.
Oh, yes, Daddy.
Tayo nagchichikahan, nagchuchukara, chukara. <laughs> Tayo nagchichikahan lamang at nagchichismisan, di ba? Actually, may suggestion, suggestion, baga, uh, may nag-suggest sa akin na uh, about dun sa ano, coronavirus and C O V. Kaya lang hindi ko na siya um, kinrab kasi parang tingnan mo naman, di ba? Humarap ka sa Facebook, N C O V. Humarap ka sa radyo, N C O V. Humarap ka sa ano, T V, N C O V. Pati yung kapitbahay mo, N C O V din ang pinag-uusapan. Halos nasa loob kayo ng bahay, naka-quarantine kayo, maghapon, magdamag, N C O V pa rin ang pinag-uusapan nyo. So, hinga-hinga naman tayo. Hindi lang yan ang problema sa Pilipinas, di ba? Marami rin naman problema. Isa lang naman ang solusyon para matapos yan. Stay at home, please. Kung tayong lahat nag-i-stay sa bahay, eh di matatapos yung problema, di ba? Tulungan tayo, ganun lang yun, di ba? Iniiwasan kong pag-usapan pero na-, nabuksan pa rin. Hindi, yun lang naman yun sa akin. So, hinga-hinga, kaya eto, real talk tayo na dun sa tatlong topic na yun. So, next time po, um, please, ayan, magbigay kayo ng comment or ng topic na pwede nating pag-usapan.
Oh, yes, Daddy.
At sana nag-enjoy po kayo. Sana hindi kayo na-inis o naasar dun sa mga pinagsasabi ko dito, no? Sana in-enjoy nyo. Dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. Please. Pakishare na lang din po sa iba para naman po marami tayo. Marami tayong mga chikadora, chukadora, yan. Mga chismosa, diba? Ayan. Hello po sa inyong lahat, uh, ulit at maraming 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 salamat po.